Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you.
So, ito po kasi is naka 50 megapixel front camera na po.
Portrait Master 3.0. Bakit siyang tinawag na ganyan?
Magagamit mo siya for low light condition.
Hi, this is your Shopping Sensei. My name is Aldrich and today we are here, Blue Light Gadget Store here in Mall of Asia, Cyberzone.
Hi, sir!
Hi, ano yung pinakabago niyong Vivo phone?
Meron po kami, sir, V30 po.
Mahilig ako mag-take ng video, photo. Mahilig din ako maglaro ng games. Pwede rin ba ito sa gaming?
Actually, sir, ito po is good for gaming na. Ang chipset po kasi nito is Qualcomm Snapdragon 7 Gen 3 na po. Yun po yung pinaka-latest version po natin sa Snapdragon. Yan, Qualcomm Snapdragon 7 Gen. Meron siyang 12 gig plus 12 gig RAM, so bali 24 gig in total po. So, pwede ka na mag-open ng 48 application ng sabay-sabay na hindi maglalag yung cellphone.
Oh, ang dami naman.
Android 14 na rin po siya, pinaka-latest Android version natin. We have two variants po, 256 and 512 gig. So, sa camera po kasi is meron tayo triple 50 megapixel po ito, sir. 50 megapixel main camera, 50 megapixel second camera, and 50 megapixel front camera. So, siya lang po yung may pinakamataas na front megapixel sa lahat ng brand ngayon.
Ilang megapixel yung Pro, yung selfie?
50 megapixel po.
50?
Yes, sir.
Grabe, ang taas naman niya. Magre-reklamo ako niyan.
So, ito po kasi is naka 50 megapixel front camera na po. Naka-stabilize na siya, sir. Kita mo, sir, hindi siya nadidelay. Real time siya.
So, kahit hindi tayo naka-gimbal, okay lang, no?
Opo. So, ito po real time siya, sir.
Pag may mga gustong bumili na Miss Jam, magkano naman itong Vivo V30 5G?
We have two variants available. Meron tayong 24,999 for 256 internal storage na po yun. Then meron pa tayong 512 po na internal storage, 27,999 po yung price. Kung gusto niyo po pumunta, meron po tayo dito available. So, located po siya sa SM Mall of Asia Cyberzone.
Nakakatuwa, dito rin mismo sa Mall of Asia Cyberzone ang service center ng Vivo. Pag nakita niyo the medical clinic, ayan, almost dito lang din sa kabila.
Hello mga ka-DNA, si Shailene po ito. Subscribe to Shopping Sensei.
Pindot na.